May mag-ina at ang ina ay isang bulag. Ang ina ay naiwan ng kanyang asawa at ang kanyang anak sa murang edad pa lang ng bata dahil sa malubhang disgrasya sa kalsada at nagdulot ito ng kamatayan ng ama. Kung kaya't sa maagang pagkawala ng padre de pamilya ay napilitang mamalimos ang bulag na ina upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang anak. Sa tulong ng mga kapitbahay nila na siya nagdadala sa lugar na paglilimosan niya. Araw-araw niyang ginagawa yon habang kasama kanyang anak. At tuloy nang lumalaki at nagsimula na rin mag-aral ang bata. Ngunit iba ang tumutubo sa puso at isipan niya. Ikinakahiya niya kanyang ina dahil sa bulag at namamalimos lang sa kalsada. Ngunit para naman iyon sa pag-aaral niya at pagkain nila. Kung kaya't naisipan niyang tuluyan ang layasan ng kanyang bulag na ina at hanapin ang gusto niyang buhay. Kalimutan ang buhay na para sa kanya nakakahiya sa piling ng bulag niyang ina. Hanggang may nakaampon sa bata na isang mayaman na wala ring anak at binigay sa kanya ang lahat at tinuring siyang tunay na anak. Lumipas ang maraming panahon habang ang ina niya na bulag ay tumatanda na at nagkakaedad, ay patuloy siyang iniisip at agad ng kanyang ina na muli siyang mayakap at mahagkan. Dumating ang panahon na siya ay makapagtapos sa pag-aaral na may pinakamataas na marka. Siya ang pinakamagaling at pinakamatalino sa buong eskwela. At dahil sa pagtatapos niya sa pag-aaral, agad naman pinahawak sa kanya ang negosyo ng umampon sa kanya. At ito ay mas lalo niyang napaunlad dahil sa husay niya. Lumipas pa ang ilang panahon at nagkaroon na rin siya ng kanyang asawa at isang anak. Dumating ang isang araw habang sila ng kanyang anak ay nasa bahay, ay may nagdoorbell sa pintuan. At ito naman ay nilabas ng kanyang anak. Agad naman sinabi ng bata sa kanyang ama na may naghahanap sa kanya na isang bulag na matanda. Ang sabi ng ama sa bata, huwag mong pansinin niya mga bulag na yan. Mamamalimos lang yan. Ang sabi ng bata, kilala po raw niya kayo. Ang sabi ng ama, ngayon talaga ang mga bulag na yan. Sasabihin kilala ka para makapalimos sila. Sabi ng bata, anak po raw niya kayo at ako naman po ang kanyang apo. At napahinto ang ama sa pagsasalita. Lumipas pa ang maraming taon at naimbitahan siya na maging speaker sa alumni nila dahil siya ang pinakamagandang buhay sa mga classmate niya at may sarili na siya mga negosyo.
Ang sabi niya sa speech niya, nang dahil sa galing ko at pagpupursige, kaya naabot ko kung anong meron ako ngayon. Di pa siya natapos magsalita ay may nag-abot sa kanya na isang nakatuping liham. Agad naman niya itong binuksan at nabiglang mabasa sa buong bulwagan. Ang sabi sa liham, "Mahal kong anak, ako ang bulag mong ina. Malamang habang binabasa mo ang liham kong ito, wala na ako sa mundo. Mahal na mahal kita anak. Proud na proud ako sa iyo. Sa mga naabot mo sa buhay at meron ka na ring pamilya. Madalas kitang dalawin sa bahay mo, ngunit di mo yata alam na pupunta ako. Miss na miss na kita anak. Alam mo anak, yung bata ka pa, ikaw yung bulag. Ngunit sa pagmamahal ko sa iyo, ibinigay ko ang aking mga mata upang paglaki mo, maging normal ang buhay mo. Mahal na mahal kita anak." Ganyan din ang pag-ibig sa atin ng ating Diyos. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng ating Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Thank you for watching!
Thank you for watching!
At kung nagustuhan niyo po ang aming video, please do not forget to subscribe our YouTube channel.
And please do not forget also to ring the bell button para po ma-notify kayo sa aming mga susunod pang videos.
See you and God bless!
See you and God bless!